Welcome sa BB Village! At ito yung mga residente ngayon. Mga Brahma, mga maliliit na bibi, ayan. Siyempre, si Choy Choy tsaka si Tete. Pero ngayon, sila ay ia-adapt na. Bali, si Choy Choy tsaka si Tetet ay aalis na sa BB Village para magpunta sa ibang farm. Ano masasabi nyo? Ha? Huwag kayong magtampo, okay? Mas mapapaganda ang buhay nyo doon. <laughs> Okay? Okay? O, sige. Basta nagbow kayo. Means bow means yes, ha? O, sige. Antayin lang natin yung susundo sa inyo. Magpapaalam na si Choy Choy tsaka si Tetet dito sa aming BB Village kasi meron na nga sa kanilang mag-a-adapt. So, para sa kanilang ikabubuti yon kaya pumayag na rin ako. Paalam na kayo. <laughs> Bye, guys! Oh, ano masasabi nyo? <laughs> Bali, ang magiging residente na lang dito is yung mga bibi talaga at saka yung mga Brahma na nakagala pa. Ayun sila. Kasi yung mga brown egg layers natin nandun na sa loob ng kanilang bahay. So, ayun. Ay! Si Kobe yun. Meron na? Okay, good, good. Judge, nagbabay ka na ba, Judge? Judge, nagbabay na ka? Judging?
Oh, magbabay ka na kay Tetet at kay ano, Choy Choy.
Choy Choy. Para saan yung sako na yan?
Ito yung kanilang ano,
Sasakyan. <laughs> Transformer.
Transport. Means of transportation.
Transformer, sabi ko. Yeah.
Lalagyan natin ng maraming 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 butas para sila ay maanong nakakahinga. Sila ay masarap huminga. Aircon naman yung loob ng ano eh, sasakyan eh. Ang mga gansa hindi mabaho ang dumi. Ang dumi nila.
Ang takla.
O yung ebak nila <laughs> hindi mabaho.
Sa gitna pa, kukunan mo, lalagyan mo.
Oo. Mga kaibigan, sila Choy Choy at Tetet ay meron ng magiging bagong haven. Doon sila sa farm. I-adapt sila ni Tita Mercy. Gagawing manglalahi. Kasi meron siya nabiling mga gansa. Puro mga babae.
Ah, talaga?
Ngayon,
Wala siyang lalaki.
Oo, wala siyang lalaki. Ngayon pala, yung mga gansa pala, nagpe-pair pala yun sila. Pair.
Oo, pair.
Eh, parehong lalaki si Choy Choy at si Tetet. Wala silang...
Kaya, alam mo, ano sila? Pare sila, hindi sila pair.
Oh, pare, hindi sila pair.
Yeah. Okay na.
O, yan.
Ayan.
Marami ng butas ang kanilang paglalagakan.
Yeah.
Tara.
Lalagakan.
Choy Choy, Tetet.
Let's go.
Oh, paano ba yan?
Dumating na yung tamang takdang panahon para sila ay mawalay na sa amin, no? Kasi tingnan nyo naman po. Wala silang tigil. Mapa-aso, mapa-manok, bibi. Ayan, no? Kailangan namin silang we need to part ways with Choy Choy and Tetet dahil bully sila ng mga bibi. Eh yung kasi ang main alaga namin ay bibi at manok. So hindi talaga sila pwede.
Nag-try lang naman tayo.
Oo, gusto ko lang malaman kung anong pakiramdam ng may alagang gansa. Pero yan pala. Ano ba naman yan?
<laughs>
Stop it. Hindi nila tinitigilan kasi baka mabansot yung mga napili naming mga magiging tagapagmana ng BB Village. Ayan sila, oh. Oh, mahirap. Hindi nila tinitigilan kahit ano. Kahit ini-intimidate nila lahat, kahit si Judge.
Judge! Ay, Judge.
Minsan si Judge umiiyak, umiiyak na yan dahil sa
Oo. Masakit sila maglaro.
Oo, tinutuka nila sa bayag si Judge eh.
Judge, huwag ka kasing magulo dyan, Judge. Judge.
So, paano? Choy choy, oh, tingnan mo. Observe. Paano sila bully, no? Yan. Medyo busy lang sila kunwari, pero kasi maraming kinakain eh. Yan oh, yan oh. Tuka, sige. Natatakot yung mga bibi sa kanila. Yung mga bibi kahit natutuka sa sobrang gutom, yan oh.
Oh.
Hindi nila tinitigilan.
Okay, okay na. Doon sila lumalapit sa pagkain.
Kaya kung mapapansin nyo, oh, walang lumalapit sa pagkain kundi sila lang. Yung mga manok tsaka bibi.
Pati Brahma takot.
Oo, mga Brahma, takot na takot. Hindi sila makakain mabuti.
<laughs> Kumain lang kayo dyan. Last meal nyo na yan dito. <laughs>
Oo. Dati gusto kong mag-alaga ng gansa kasi parang sa mga napapanood kong mga video tungkol sa pag-aalaga ng gansa, napaka-cute, parang ang ganda nilang alagaan. Pero syempre bilang first timers na mag-alaga, hindi kami sanay talaga. At conflict sila sa aming mga alaga dahil hindi sila nakikipag-jive sa mga alaga. Kaya napansin ko sa mga video, lahat mga gansa. O meron din mga kasamang iba, pero yung mga iba, isolated, gansa lang lahat. Hindi sila pwede isama sa mga gansa. So, para sa akin Kung mag-aalaga pa ba ako ng gansa sa susunod, hindi na. Magko-concentrate na ako sa mga bibi at manok. Kasi sila talaga yung main naming mga alaga. Nag-try lang kami sa mga gansa kasi mga bigay lang din naman yan sila. Tsaka yung mga Brahmas, medyo dominant din. So, magtitira kami ng isang barako kasi puro mga lalaki sila, apat eh. Siguro paglalahiin namin. Pero hindi sila para sa amin. Yun ang totoo doon. Brown eggers, mga native na mga manok na mga cobra namin, tsaka mga bibi. Yun ang mga main. So, Choy Choy, Tetet, masakit man sa aking loob na kayo mawalay, pero magiginahawahan naman lahat ng mga kasamahan nyo dito na kayo ay mapupunta na ron sa gansahan kasi maraming nabiling gansa. May mga babae, may mga lalaki, pero mas marami yung babae. Kailangan niya ng mga barako. O, sakto-sakto, barako yan sila. Doon na muna kayo.
Sayang kasi pag inaway nila, mga malalaki na pa man sila.
Oh, baka mabansot.
Malalaki pa man din to, oh.
Mabansot, kawawa. Pati yung mga Brahma, tignan mo, ang layo-layo nila, oh. Di sila makalapit, lalo na pag kumakain.
Mga lago ng Brahma, no?
Kaya dahil sa sobrang takaw, hindi naman matakaw, sa sobrang ginugwardya nila yung pagkain, sila lang nakikinabang ng pagkain. Kaya pag hinawakan mo, ang bibigat, solid, malalaki yan. Itong mga Brahma, pumayat na nga eh, dahil sa hindi sila nakakakain eh. Kaya ako nga pinawalan niya para lalong makakain eh. Pero wala. So paano? Sa dalawang to, ang mabait si Choy Choy. Ito. Ay, ito si Choy Choy. Mas maliit si Choy Choy kay Tetet. So, unahin kong kukunin si Tetet dahil
Ilang kilo kaya yun sila? Si Choy Choy, pwede mo naman tawagin.
oo, si Choy Choy madali siyang kausap eh. O, bibiyahe na. Si Choy Choy at si Tetet sa kanilang bagong magiging paraiso. Mas malawak dun. Farm dun eh. Well, here we go. Di ba? Wala maingay, di ba? Oh, tignan mo naman. Napaka-friendly ng mga alaga namin. O, di ba? Oh, mula ngayon wala nang mambubuli sa inyo. Mabubuhay na kayo ng walang takot sa inyong mga katawan.
Mapayapa.
Kasi parang pag umaga na, parang nakikita mo sa kanila yung parang kinakabahan sila lagi. Kasi mabubugbog at mabubugbog sila sa maghapon. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo. Siguro mga 5 times ang minimum na bugbog sa bawat isang bibi at manok. Kila Choy Choy at Tetet. Siga, siga silang dalawa. Pero ngayon, wala nang ingay, wala nang bully. Pero mamimiss ko sila. Kasi siyempre, halos sa January silang Isinilang eh. So halos mag-iisang taon na rin namin sila kasama dito sa BB Village. Pero yun nga lang, hindi talaga sila pwede talaga dito dahil sa alagang mga bibi. Ayan o, ang cute pa naman ng mga alaga namin.
Pero kung sila lang, protect, maano sila eh, pwede.
Oo. Kasi bagong pakawala lang yan sila, di ba? Kung napanood nyo sa mga nakarang video lang, di ba? Naka-scratch sila doon, naka-pen sila. Ngayon pinawalan ko na kasi palaki na sila eh, baka mabansot eh. Ang gaganda ng balahibo, wala nang bubuli oh. Di ba?
Hindi katulad nung nakaraan yung mga bibi natin, nabubuli sila, yung mga pitan nila, bakbakan na eh.
Oo.
Ito malilinis, magaganda. Siguro babae yan. Ito lalaki to.
Ito siguro lalaki. Hindi natin alam.
Malaki eh.
Hindi pa naman sila malalaki. Well, mga kaibigan, wala na sila Choy Choy at Tetet. Nakakalungkot. Pero at the same time, magiging beneficial naman sa mga matitira. Dahil wala nang sagabal sa kanilang paglaki. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam! Choy Choy at Tetet!
Paalam! Paalam!